Uy, magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ang mabuting balita ngayong araw ay galing sa aklat ni Marcos, chapter 3, verse 13 to 19. At ito ay tungkol sa pagpili ni Jesus sa 12 apostol. Narito ang sinasabi sa ating pagbasa. Pagkatapos nito, umakyat si Jesus sa bundok at tinawag ang mga taong pinili niya at lumapit sila sa kanya. Pumili siya ng 12 na tinawag niyang mga apostol. Hinirang niya ang mga ito upang makasama niya at isugo upang mangaral. Sila ay binigyan din niya ng kapangyarihan magpalayas ng mga demonyo. Ito ang 12 hinirang niya. Si Simon, na pinangalanan niyang Pedro, ang magkapatid na sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. Sila'y tinawag niyang Boanerges, na ang kahulugan ay mga anak ng kulog. Sina Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon na makabayan, at si Judas Iscariote na siyang nagkanulo kay Jesus. Kung isa ka sa mga taong napili ng Panginoong Jesus, ano kaya mararamdaman mo? Magugulat ka ba? Matutuwa? Maiiyak? Matatakot? Kakabahan? Medyo malaking kaganapan ang tagpong ito sa buhay ng mga alagad. At tunay naman sapagkat ang pagpili, pagtawag, paghirang sa kanila ay may malalim na kahulugan. At ngayong araw, tatlong punto ang nais kong ibahagi para sa ating pagninilay. Una, kakaiba ang pamamaraan ng Panginoon para pumili ng mga susunod sa Kanya. Kakaiba siya mamili. Hindi siya nagtawag ng mga taong perpekto, kundi yung mga taong may kanya-kanyang kahinaan. Sinasabi nito sa atin na ang pagpili ng Panginoon ay wala sa kagalingan, kundi nasa kagustuhan. At ang mga apostol, sa kagustuhan nilang sumunod sa Panginoon, ay nadala sila dun sa punto kung saan pa nga kailangang iwan nila ang lahat. Pangalawa, ang Panginoon ang nauna sa pagpili sa atin. Naisip kasi siguro natin na tayo ang pumili kay Jesus, na tayo ang pumili na magkaroon ng relasyon sa Kanya. Ngunit sa katotohanan, ay ang Diyos ang nauna sa pagpili sa atin. Sapagkat nung tayo pa lamang ay makasalanan o hindi pa natin kilala o sinusunod ang Diyos, pinili niya na tayo para sa sarili niya. Pangatlo, kapag tayo ay tinawag ng Diyos, may kaakibat ito na gawain o misyon.
Tandaan natin, si God ay isang God of purpose. Hinirang niya ang 12 para mangaral nga daw kasama niya, magpagaling, magpalayas ng masasamang espiritu. May gawain na nakalaan para sa kanila. At totoo rin ito para sa atin, para sa iyo, at para sa akin. May nakalaan na misyon ang Diyos. At ang una riyan ay ang maipahayag ang mabuting balita, ang salita ng Diyos sa ibang tao. Sapagkat ito ang magdudulot ng tunay na pag-asa at pagbabago sa buhay ng tao. Ikaw, kaibigan, nabago na ba o binabago ng salita ng Diyos ang iyong buhay? Alam mo kung naririnig mo ang Diyos na nagsasalita sa iyong puso, gawin mo ang kinakailangan para masunod ang sinasabi niya. Sapagkat sa pagsunod sa kagustuhan o sa sinasabi ng Diyos, doon tayo makakatagpo ng tunay na kaligayahan at kapayapaan sa buhay. Kaibigan, tandaan mo ang tatlong punto na yan. Una, kakaibang tumingin o pumili ang Diyos. Pangalawa, ang Panginoon ang nauna sa pagpili. Una niya tayong pinili bago pa man natin siya piliin. At pangatlo, kapag tinawag tayo ng Diyos, yan ay may kaakibat na misyon o gawain. Sana dalangin ko ay na-bless ka ng munting reflection na ito. At kung ganoon nga, maaari bang paki-like at paki-share ang video na to. Maging boses ka ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!